Hey guys, itong si narzo fifty Pro five G pa rin ang pinakasulit na Narzo ngayon twenty twenty-three dahil di lang sobrang sulit yung kanyang specs ngayon. Sobrang mura na rin siya. As of recording this video, naka eight five yung kanyang presyo ngayon sa may Realme official store sa may Shopee at mabawasan pa siya ng one two pagka ginamitan mo ng voucher. Kaya ibig sabihin makukuha mo lang siya ng seven three at sobrang panalo nun guys. Kung around seven thousand to eight thousand ang budget nyo ngayon sa isang smartphone, eh wala nang masusulit na smartphone dito kay narzo fifty Pro five G sa may ganyang presyo ngayon. Dahil dating sixteen thousand yung kanyang S R P, pero ngayon is lagpas fifty percent off na yung kanyang discount. Last year ng May twenty twenty-two pa nilabas ang smartphone na to. Kaya naman meron mga ibang specs itong si Narzo na medyo outdated na compare sa mga bagong release ngayon. Pero marami rin naman siyang specs guys na hindi mo na makukuha sa mga smartphone na merong eight thousand to nine thousand na mga S R P ngayon, or kahit mga ten thousand na mga S R P na mga smartphone is nandito sa may Narzo. Hindi mo nga makukuha sa mga bagong release na mga smartphone ngayon. Isa sa medyo outdated na dito sa may Narzo is itong thirty-three watts sa charger niya. Actually, hindi naman na masama. Ang kaso nga sila Infinix saka sila Tecno at yung bagong Vivo is mga nasa forty plus watts na yung mga charger nila. Kaya kung medyo mahalaga sa inyong charging speed ng isang smartphone ngayon, eh baka hindi nyo ito magustuhan itong si Narzo dahil nga naka thirty-three watts lang siya. Pero ang good thing naman nga guys, maraming specs si Narzo nga dito na hindi mo na makukuha sa mga bagong release ng mga smartphone ngayon. Una-una yung pagkakaroon ng five G na network niya, na hindi lang basta masabi na naka five G siya, like ng Infinix Note thirty five G at Tecno Pova five Pro five G na masabi na naka five G, ang kaso lang mahina naman sa may gaming dahil parang naka G ninety-nine lang naman sila na nilagyan lang ng five G. Nakakapag Call of Duty ka naman dito na medyo mataas graphics dahil nga meron siyang high graphics dito at huwag kayong magpapaloko sa mga pangalan ng mga processor ngayon. Dimensity nine twenty ito nasa Narzo fifty Pro five G at Dimensity sixty eighty naman itong nakila Tecno, pero mas malakas ang may actual na performance ang nine twenty kumpara sa may sixty eighty dahil rename version lang naman sila ng Dimensity eight ten five G ang sixty eighty five G ng mga processor. At meron lang silang Mali G fifty-seven M C two na G P U habang naka Mali G sixty-eight M C four naman si nine twenty. Lamang lang sa pangalan si sixty eighty kay nine twenty pero mas mahina naman siya. Ito isang pruweba sa may AnTuTu score nila. Kahit sa may Battle Royale dito sa may Call of Duty Mobile is mas okay siya dahil powerful enough naman yung kanyang processor dito. Ang main issue lang sa smartphone na to kung gagamitin mo siya as gaming phone is masyadong maliit yung kanyang display dahil meron lang siyang six point four inches compare kila Tecno at Infinix na naka six point seven eight inches. Pero bumawi naman siya dahil naka-AMOLED siya compare kila Tecno na naka-I P S lang. Isa pang outdated sa may display niya is itong ninety hertz sa refresh rate compare nga kila Tecno naka one twenty hertz na mga refresh rate na. Well, hindi ko alam sa inyo kung medyo big deal ba yung ganyang kakulungan niya sa may display niya, pero para sa akin okay lang naman yan. Considering nga hindi naman siya nakapokus sa may gaming. Sadyang maganda lang talaga yung kanyang processor na malakas nga rin pang gaming. Compare sa maraming smartphone ngayon guys, na dinadaan sa design yung pagiging gaming phone nila, pero mahina naman sa may gaming. Android twelve lang si Narzo fifty Pro five G out of the box, pero available naman yung kanyang Android thirteen pagka i-connect mo siya sa may internet. Hindi ko sure kung ilang Android update pa yung aabutin nito, Pero hindi malayo na baka abutin pa to ng Android fourteen hanggang next year guys. Kaya hindi agad siya luluma. Pero hindi ka makakabili ng halagang five K ng brand new na smartphone na meron ganyang specs sa mga bagong mga lumalabas ngayon. Isa pang maganda sa smartphone na to guys na hindi mo makukuha sa mga itong price range is yung pagiging supported niya sa may four K video na hindi nakakaya ng mga smartphone nila Infinix at Tecno sa mga ganitong presyo. Actually, yung paparating nga pala Narzo sixty Pro five G is same processor lang Narzo fifty Pro five G ngayon. Dahil yung magiging processor niya na Dimensity seventy eighty five G na processor is rename version lang ng ten eighty. Yes, mas maganda at mas updated yung kanyang specs ng bagong Narzo. At yung kulang dito sa may Narzo fifty Pro five G is nandun nga sa may Narzo sixty Pro five G ngayon. Pero still same performance pa rin naman sila sa may gaming. forty-eight megapixel ang main camera nito at I think okay na okay pa rin naman siya at maganda pa rin yung mga picture quality niya itong si Narzo. Saka meron pa nga rin siyang eight megapixel ultra wide dito na super madalang na natin makikita sa mga bagong labas ngayon. Isa pang kulang dito sa may Narzo ngayon is wala siyang S D card slot. At medyo standard na nga ngayon yung at least two five six gig na internal storage sa ganitong presyo. Then naka one two eight lang itong si Narzo. Pero kung naghahanap pa ng smartphone na pang daily use lang guys, lalo sa mga ganitong presyo, eh napaka-perfect na nitong si Narzo fifty Pro five G ngayon. Hindi ko alam kung meron pa ibababa yung presyo na yan sa mga susunod na buwan, pero sa ngayon guys, napakamura ng presyo na yan ngayon. Palike na lang po guys yung nakatulong ang video na to. Thanks for watching!